Mga loves, wag na wag po kayong pipindot kapag kayo po ay nakatanggap ng notification na ganito mga kalalabs. Lalong-lalo na kapag nagsasabi silang uh, i-click yung link na ito. Oh my goodness, muntika na po kay Ma'am Naidz T V kapag napindot nyo po ang ganito mga kalalabs. Yan po ay malagyan po ng mga devices ang inyong mga account para ma-hack. So mga kalalabs, mag-ingat po tayo dahil maging alerto tayo sa mga hackers. Nagsimula na naman po sila dahil katapusan na at nandyan na naman po ang ating mga earnings. So, nag-start na naman po sila naglalagay ng mga devices or mga notifications sa atin para ma-hack ang ating mga account. Mga kalalabs, mag-ingat po tayo. Wag na wag po nating pipindutin ang mga klaseng ganyang mga notification mga kalalabs dahil pag once napindot mo po yan, ang mga link na yan, ang inyong account ay malagyan ng mga devices na para ma-hack nila at ma-open, makuha ang inyong account, mawala ang inyong pinaghihirapan. So maging alerte, alerto po tayo mga kalalabs. Ayan kang Ma'am Naidz T V. Ayan. Binigyan na niya ako ng notification na ganyan. Akala nila maisahan po ako. Maging maingat po, po tayo at mapagmatsyag. Huwag mong kalimutan, Missy back!